Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking channel. Pag-uusapan natin ngayon yung question ng isang subscriber na nag-file daw sila ng kanilang kaso last December and nag-schedule sila for filing ng kanilang position paper, pero hindi naman umattend ang kanilang kalaban, sila lang daw yung nagpasa. So sabi sa kanila, tatawagan lang sila o i-update. Pero until now, wala pa rin. <clears throat> So, ang question niya rito is, matagal ba talaga magbigay ng decision si Labor arbiter sa Nlrc? <clears throat> Okay, bago natin sagutin yan, shout out muna natin yung ating mga masugid na taga-subaybay, yung ating mga subscribers sa ating YouTube channel at ang mga followers natin dyan sa FB page na ATTY Elvin. So kung kayo, no, mga hindi pa naka-follow, naka-subscribe, mag-subscribe at mag-follow na lang, no, para ma-update kayo sa mga bagong videos na in-upload natin. So para masagot itong question ng ating subscriber, kailangan nating tingnan kung ano ba nakalagay sa ating Labor Code at ano ang nakalagay sa ating 2011 Nlrc Rules of Procedure. Sa ating Labor Code, nakalagay dyan yung decision ng Labor arbiter, 30 days yan. Pero we know for a fact na maraming kaso dyan sa Nlrc, kaya on paper lang na 30 days yan. Based doon sa volume ng mga kaso, mukhang unreasonable period yung 30 days for them to decide. Kasi 30 calendar, kasama Sabado Linggo. Eh, syempre, hindi naman kasama yun sa actual days na pinapasok ng mga yan. And I even know mga ibang arbiters na inuuwi pa nga yung case folders just for them to work even at home, no? Kaya talagang yung volume ng kaso. Bakit ba ang daming kaso kasi sa labor? Well, that can be explained by the fact na madali namang mag-file dyan kasi walang filing fee. Unlike kapag mga civil cases na you have to pay the filing fee. Sa labor, wala kasing filing fee yan. Oh, at any rate, malinaw naman 30 days, pero in actual, hindi 30 days yan. Minsan, in my experience, inaabot ng 4 to 6 months yung decision ng labor arbiter. Mabilis na yon. May mga ibang cases na matatagal pa talaga ang decision, ano, umaabot pa na mahigit isang taon. No? Now, <clears throat> yung sinabing hindi nakapag-file ng position paper, ano bang effect nito? Sa Rule 5 ng ating 2011 Nlrc Rules of Procedure, kapag hindi nag-file ng position paper, walang expressly na nakalagay dyan kung ano magiging effect. But of course, kung ikaw lang yung party na nag-file ng position paper, ay ibig sabihin yung sa'yo lang yung babasahin.
Pero ganito naman kasi, kapag hindi nakapag-file ng position paper yung kabila, deemed waived na yon kasi may period kung kailan pina-file yan. So normally, pagka hindi nagkasundo yung mga parties during the mandatory conciliation conference, pagka na-terminate yung MANCOM, eh, automatic magsiset si arbiter ng filing ng position paper. So it can either be 10 days or 15 days. Although under the rules, 7 days, no? It depends sa availability or ng parties, no, to file simultaneously. So kung nagkaroon na halimbawa ng date of filing, di nakapag-file yung kalaban, di waive na nila yung pag-file nila ng position paper, no, kasi hindi nila sunod yung order ni Labor arbiter. Now, kung nagkaroon ng, ang maganda dyan, nagkaroon sana ng order of waiver si Labor arbiter. So ibig sabihin, maglalabas ng issue sa Labor arbiter na ino-orderan niya na waiver na or deemed waive na ang pag-file ng position paper ng respondent, no? So, ganun dapat ang naging remedy dyan. May ibang situation pa na kung saan nagkakaroon ng waiver of the right to file position paper. Ito yung nakalagay doon sa failure to appear na mandatory conciliation conference sa section 4 ng ating Rule 5. In that particular case, in two conferences, halimbawa, hindi naka-attend si respondent, si company, no, employer, sa two mandatory conferences, then deemed waived na yung kanyang right to file position paper. Alright, may remedy naman sila dyan. So at any time naman, before the case is deemed submitted for decision, they can always file a motion under oath, no, seeking to lift the order of waiver ni Labor arbiter. Pero pag nagkaroon na halimbawa ng deemed submitted na for decision, which happens kapag halimbawa si complainant na nag-file ng kanyang position paper, wala naman yung kalaban, sabi ni arbiter, "Oh, wala ka namang re-replyan." <laughs> So, yung position paper na lang ang naka-file dito. So, from then on, deemed submitted na ang position paper, ang case for decision. So, lalabas dyan, kung halimbawa, naka-set yung date nyo today to file yung position paper, wala yung kalaban, ano, so si Labor arbiter, ibig sabihin, oh, wala namang kalaban, di deem waive na. So, kung dahil wala namang kalaban, di wala ka namang re-replyan. Kung wala kang re-replyan, ibig sabihin, deemed submitted na for decision yung kaso. So, in that particular case, kung magiging technical tayo, hindi na dapat makapagpasa ng position paper yung kalaban kasi even under Section 12 ng 2011 NLRC Rules of Procedure, they cannot invoke that kasi deemed submitted na for decision yung kaso sa labor. No? However, kung halimbawa bigyan ni Labor arbiter ng pagkakataon, then that would be unfair. But even assuming na i-exercise niya yung prerogative niya at nag-agree yung parties, eh, the same thing, hindi yan basta-basta na makapag-file sila. They still have to file a motion, no, para ma-admit ang kanilang position paper. Now, discretion pa rin ng arbiter yan kung tatanggapin yung kanilang position paper o hindi.
So with that, I hope I was able to answer your question mo. And if there's any clarification or question, let me know sa aking comment box. No? And to those who you think this benefits yung inyong mga concerns, then share nyo lang yung video sa ibang mga tao who you think may benefit also from this information. And again, thank you for watching. I hope to see you in my next videos. God bless.